Naipit yata yung ano, naipit yata yung goma doon sa loob ng bulitas kasi may goma ho dyan. Ayan, lalagyan po natin ang ano, tubig. Ayun, nakita nyo po. Uh, magandang gabi po sa inyo lahat. Ako po si Jose Cerveza, ang inyong katangke. Uh, guys, sa mga topic po natin ngayon about dito sa superkalan na pinaayos na ating customer. Ito po yung problema ng superkalan. Yung kanyang uh, burner ay maalog po. Uh, gusto nila sanang buksan para ayusin yung tornilyo dyan, dyan sa ilalim na yan. Ayan, maalog siya. Pero nung kanilang binuksan yung superkalan, ay nagulat sila biglang may lumabas na gas. Kaya natakot sila. Kaya binalik uli. Pero okay yung safety pa yung binalik uli. Tapos guys, ngayon tinawagan nila ako na uh, ayusin ko raw kung bakit daw ganon. Kaya ngayon, uh, pinuntahan ko sa kanila at dinala ko dito sa bodega. Ngayon eh, ang inisip ko rito, baka mamaya overload o kaya sira ang bulitas. Kaya mas mabuti pa siguro inisip ko, mas safety siguro kung sa planta ko uh, buksan. Para total papunta rin naman ako doon sa planta. Halika guys, samahan niyo ako sa planta. Ito na guys, nandito na po ito sa planta. Ito po yung superkalan, dito ko na bubuksan. O yan, yung iniikot ko na po, titingnan ko kung overload, kung ano, sira bulitas. Yun. Eh, yan po, iniikot po, iniikot ko po siya. Yan. Uh, dinadaan-daan po natin. Ayun po, yung ano, hindi man siya overload guys. Uh, ang, ang problema sa kanya, naipit yata yung ano, naipit yata yung goma doon sa loob ng bulitas kasi may goma ho diyan. Ayan, lalagyan po natin ang ano, tubig. Ayun, nakita niyo po. Ayun, susundutin lang po yan, saglit lang po yan. Pag sundot nyo yan, tatalsik lang po yung gomang um umipit doon yan. Ngayon po, wala na. Oh. Kita wala na po yung lumalabas na gas dahil tumalsik na po yung naipit na goma yan. Ah, ngayon eh, yan po yung problema dyan sa ano, yung sa burner yan po yan. Yan, naalog po kasi yung burner niya. Pero dito sa may ano po, okay na yung bulitas niya. So, may ganun. Yung burner niya, gusto ayusin, naalog po yan. Yan, kaya doon na natin aayusin po sa ating warehouse. Mamaya pag uwi po natin galing sa planta. Yan, tinaray ko pa. Ito mga lods, ah, continuous lang po tayo dito sa kahagabi. Galing tayo sa planta na nakita natin yung sira ng yung tangke ni ate na may singaw pala siya. Ah, may singaw o naipit pala yung uh, yung kanyang yung kanyang bulitas doon sa rubber mismo ng superkalan. Naipit o kaya may nabarang dumi. Tapos ngayon, kita mo na ang ginawa natin sa planta, simple-simple lang. Uh, tinusok na natin, pinatalsik lang natin yung yung dumi. Kaya ito lods, tuturo ko sa inyo. Ayan, continuous lang tayo lods. Ayan, tinuturo ko sa inyo. Yun yung goma sa loob. Ayan lods, ayan yung goma, iniikot-ikot ng aking screwdriver yan. Yun yung Siguro yung pagkatusok niya ron ng burner, yun, tinamaan niya yun, hindi nakasentro yung butas. Kaya nga dapat pag magkakabit tayo, sentro po niyo yung butas, yung, yung ganyan, isentro niya lang po yung goma dun sa butas na nakita nyo yan. Para pagtusok, hindi siya humarang, dire-diretso. Or titingnan nyo rin po yung bulitas kung may dumi. Kung may dumi, pas ihipan nyo o itaktak nyo bago nyo po itusok. Kasi ganun po mangyari niyan. Pagkatusok nyo yan, malamang pag tanggal nyo, magkakaroon po siya ng kala nyo leak o singaw kasi yun nga umipit nga po doon sa pinakapinang batiti ng ating yan, super kalan. Kaya yun. Ang, ang normal naman talaga niyan eh, pagka ano mo, pagsara mo, dapat pagbukas mo ganun, wala magano. Ang nangyari po kasi, nung naipit nga po, or nagkaroon ng dumi na ikinabit ng super kalan, o naipit yung goma. Kaya yun lang po. Kaya ayan, uh, ngayon okay na siya. Nandito na tayo sa ating warehouse dito. Kaya yun, itutuloy-tuloy na lang po tayo natin yung pag-aayos sa kanya. Tulungan na natin si ate doon sa pag-aayos yun. Ganyan, pag-ikot niya po nga yan. So guys, uh, nandito na po tayo sa may-ari ng super kalan na inaayos na sa bodega kanina. Ito na, bibigyan na natin sa kanya. Te, ang problema pala ng super, super kalan nyo, ito. Uh, di ba kaya nyo inalis siya, inalis nyo siya kasi sumis, ano, aayusin nyo to. Ayusin yung pagkalas nyo, bigla nang sumirit. Yun. Ang problema pala yung pagsirit dito kanina, umipit tong goma dito sa loob. Umipit. Uh, yung goma, yung pag-ipit kasi kailangan sentro to doon. Siguro umusog yung goma, tapos umipit. Kaya, o kaya yung pagbukas nyo, pagbukas nyo, di ba sumingaw na malakas. Tapos ito yung gusto niyo ayusin, kaya gusto niyo sumingaw, di ba? Ito yung gusto niyo ayusin. Eh ngayon, nung tinanggal ko sa planta nga, nakita ko nga, yun nga problema, umipit to. Tapos tinusok ko lang ng gano'n para tumalsik yung naipit. Okay na, gano'n lang kasimple na tanggal yung ano. Tapos ngayon ito, ang ginawa ko nito, hinigpitan ko na lang po. Kaso lang problema po, te, kasi wala pong ano to eh, asbestos na nakita. Nakita niyo pong puti. Wala po yan asbestos. Kasi ang purpose na asbestos, te, ito nga yung magiinit, magbabaga to. Kaya yun yung nagkukontrol sa baga. Kaya nilagyan ko na ng asbestos.
Ah, okay.
Uh, ako na nagkabit ng asbestos, hinigpitan ko na rin para hindi nyo na rin higpitan. Kaya yun, ngayon, isasoli ko na po sa inyo, te. Ito, oh. Okay na po bahala rito. Tapos, ayun lang naman nilagay ko, te. Tapos kinik ko lang. Hindi naman nagka-problema sa bulitas, eh. Okay, te, kakabit natin, te, para makita niyo. Sinda natin, te. Wala naman siyang, ano, yung, yung ibig sabihin, wala naman siyang singaw. Kaya hindi ko na, ano, inano yung, ano, yung, ibig sabihin, inano yung butas kasi wala naman siyang singaw. Okay naman. Uh, sindi na natin ng lighter.
Ah, dito na sa taas. Okay naman. Okay na, te. Ah. Kayo ba may-ari na ito, te? Kayo? Ah. Ah, so sa anak niyo. Ito na, te. Okay na to, te. Ah. Ah, okay na yan, te. Huwag niyo na bayaran. Ah, tulong ko, ah, tulong ko na lang po sa inyo. Ah, sa mga customer kasi kasi ano, kasi pag tumulong ko, dapat talaga lubos na yung pagtulong mo. Kaya yung mga konting bagay na nilagay ko dyan, okay lang po yung pagtulong ko na sa customer. Okay na, te. Sige, te. Salamat, te. Sige, te. Thank you. Ito si ate, yung, yung may-ari. Sige po. Thank you. Sige po. Thank you, thank you. Sige.